Nagpamalas ulit si Tony Bishop ng isang double-double performance, with 25 points and 11 rebounds, upang pangunahan ang Barangay Ginebra sa kanilang come from behind win laban sa Blackwater. Double-double rin ulit ang ibinigay ni Christian Standhardinger para sa Gin Kings, na sa bawat laro ay ibinibigay niya ang kanyang 100%. Tinapos niya ang laban na may 16 na puntos at 12 rebounds. Nag-ambag naman ang bayani nung nakaraang game na si Maverick Ahanmisi ng 20 puntos, 6 na rebounds at 5 assist, pero siya ay tumira lang ng 1 out of 5 sa 3-point line. Maagang iniwanan ng Blackwater ang Ginebra sa first quarter, gamit ang kanilang 3-point shooting. Tinapos nila ang period na abante ng 17 puntos, kung saan ay nagkonekta sila ng 7 3-pointers. At ginawa nila yon, habang umiskor lang ng 3 puntos ang kanilang import na si Chris Ortiz. Sila ay pinangunahan ni RK Ilagan sa first na gumawa ng 9 na puntos at lahat ay galing sa 3-point area. Ang Ginebra ay gumawa ng run nang magising sila sa second period, 11 puntos ang ginawa nila sa simula ng quarter laban sa tatlo ng Blackwater, at ang abante ng Bossing ay naibaba nila sa single digit. Muling pinalaki ni Ilagan sa 15 ang kanilang kalamangan, pero 9 na sunod na puntos ang ginawa ng Gin, para ibaba ulit sa 6 ang kanilang hinahabol, bago tapusin ng Bossing ang first half na 9 ang abante. Nagsimula ulit ng malakas ang Ginebra sa pagbubukas ng third, sa loob ng 2 minuto ay naibaba na nila sa 2 ang kanilang hinahabol, mula sa layup ni Bishop, at nakatabla sila matapos ang timeout ng Bossing. Ibinigay ni Maverick Ahanmisi sa Ginebra ang kanilang unang kalamangan, mula sa kanyang wing three-pointer. Pero hindi pa rin nakawala agad ang Gin, dahil lumaban pabalik ang Bossing, at ang period ay natapos na hawak ng Ginebra ang dalawa lang na kalamangan. Matapos na paabutin ng Gin sa 8 ang kanilang abante, ang Bossing ay pinilit na bumalik sa laro, at sila ay nagtagumpay, ang kalamangan ng Ginebra ay natunaw, at sila ay nakaabante pa ng isa. Ang dalawang koponan ay nagpalitan ng mga basket sa sumunod na 4 na minuto. Ang Ginebra ay abante pa ng 3, at ang huling 2 minuto ng laban ay wala na sa kanila ang nakapagtala pa ng puntos. Maganda ang ginawang depensa ng Ginebra kay Ortiz, sa kabila ng pag-score nito ng 17 sa kanyang 20 puntos sa second half, ay nagkonekta lang ito ng 1 of 4 sa 3 at 7 of 18 sa field. Napigilan din ng Gin King si Ilagan sa second half, matapos na magtala ng 13 sa first half ay 2 puntos na lang ang naidagdag niya mula noon, at sablay ang sumunod na 6 na 3-point attempt. Tinalo din ng Gin Kings ang Bossing sa rebound battle, sila ay nakakuha ng 47 rebounds, 23 mula sa offensive, na nagresulta sa kanilang 23 second chance points.